Hello guys! Good morning, good afternoon, good evening. So for today's video, ayan, kung napapansin ninyo, mayroon tayo dyan na manok. Ayan, whole chicken. Ito ay nalinisan ko na ng bonggang-bongga. So yan ay hahaluan lang natin ng sibuyas, bawang at isang tali na tanglad. At para malasa yung ating manok, lagyan natin ng paminta yan. Ayan, paminta hanggang sa ilalim at asin. Iodized salt yung aking gamit. Ayan, hanggang ilalim. So, sa paglalagay ng asin at paminta ay magdidepende po sa inyo kung gaano kalaki yung manok. Ito ay imamassage lang natin gamit yung ating mahiwagang kamay. Ayan, hanggang ilalim. Ayan. Massage-massage lang. Ayan, kapag na-massage na natin at sa tingin natin ay nakalat na natin yung asin at paminta, lalagay na natin dito sa ilalim yung ating sangkap, yung ating sibuyas, yung ating tanglad, ayan, at yung ating bawang. Ayan, ay pasok na natin dyan yung mga sangkap. Ito ay i-marinate muna natin ng mga about 2 to 3 hours. So, depende din sa inyo kung gusto nyo ng patagalin. Ayan, para talagang siksik yung lasa ng ating asin at paminta. So, ito ay set aside muna natin. After 3 hours, itong ating manok ay atin na siyang lulutuin. So, dito sa ating kawali, ayan. Dito natin lulutuin yung ating manok. Maglagay lang tayo ng kutsara.
Ito ay ating patungan ng ating manok para hindi siya didikit. Ganun na lang natin. At ipatong natin dyan yung ating manok. Ayan. At yung isasabaw lang natin dyan is yung Sprite. Ito, binubuksan ko pa yung ating Sprite. Rinig nyo, umuusok. Ayan, bubuhusan natin ng Sprite. Ito ay 1.5 itong aking binuksan. So, gagamitin lang natin dito is 1 liter. So, ayan. So, syempre, para maluto yung ating manok, atin na siyang isasalang. Pagpasensyaan nyo na guys, ay malakas ang ulan dito sa amin. So, itong ating manok ay atin na siyang isalang. Ayan, salang-salang din pag may time. Ayan, sinalang na natin yung ating manok at sindihan natin yung ating apoy sa malakas na apoy muna. Then, balikan natin maya-maya guys pagka kumulo na yan para ma-adjust natin yung ating apoy. Silip-silip sa ating pinakuluang manok. Ayan, kulong-kulo na siya. So, dahil kumulo na, ayan, iniikot ko lang. Kasi yung ating kawali ay tabingi. Takpan lang natin ulit at pahinaan natin yung ating apoy. So, habang nagpapakulo tayo sa ating manok, ayan, ito ay lagyan lang natin ng soy sauce. Konting soy sauce. Ayan, konti lang. Mga 2 tablespoon yan siya. At buhusan natin ng dalawang sachet na oyster sauce. Ayan, Mama Sita oyster sauce yung aking gamit. Disclaimer lang po, hindi po siya sponsor ni Mama Sita's. Malakas ang ulan dito sa amin guys. Pero mas malakas yung nagpukpok. Ayan. Yung katabi kasi natin is vulcanizing. Eh, may inaayos silang motor ba? Ayan. Ayan. So, binubuhos ko lang dyan yung dalawang sachet na Mama Sita's oyster sauce.
Then, atin lamang siyang hahalo-haloin. Para mag-mix yung soy sauce at yung oyster sauce. Ayan, kapag nahalo na, set aside natin itong ating sauce. Ang mahalaga ay naka-ready na siya. Silip-silip ulit sa ating niluto. Ayan, kulong-kulo na siya. At paunti na ng paunti yung sabaw. Yan ay hindi ko linalagyan ng tubig ha. Sprite lang talaga yung nilagay natin dyan. At babrasan lang natin yung chicken. Ayan. Itong ating binabrush, ito yung aking minimix kanina, dalawang Mama Sita's oyster sauce at soy sauce. So, babrush lang natin dyan sa paligid ng manok. Ayan, then takpan natin ulit. Ayan, sa mahinang apoy lang yan siya guys, natin pinapakuluan. Silip-silip ulit. Pangatlong silip. Ayan. So, babrasya na naman natin siya sa ating mixture kaninang oyster sauce. Ayan. Hindi ko siya binigla. Ayan, hindi ko binigla para siksik ang lasa. Itong sauce natin guys, ayan, ubusin natin yan dito sa ating chicken. Ayan, maya-maya natin to babrasyan. At syempre, takpan ulit natin yan. Ayan, lumakas na naman yung ulan. Ako, Diyos ko po, baka mag-Christmas na naman kami nito na baha. Huwag naman sana maulit ang nakaraang taon. Ayan, so takpan natin ulit. So, balikan natin yan guys, maya-maya. Sisilip-silipin talaga natin yung ating niluluto. Baka maubusan ng sabaw at masunog naman yung ating manok. Magiging litson yan. Ayan, silip-silip ulit. Ayan, konting-konti na lang yung sabaw. At ubusin na natin tong ating natirang oyster sauce. Ayan. Pahid-pahid lang dyan sa ating manok.
Ayan. O diba, naamoy na ng pusa yung ating chicken. Nagmimiyaw na naman siya. Ayan, malapit na yan. Malapit na, malapit na. Kailangan kasi guys mahina yung apoy para lutong-luto yung ating manok. Hindi yung napipilitan siyang maluto. Ayan, so konting-konti na lang yung sabaw. At pakukuluan natin ulit hanggang lumapot yung sabaw na yan. Lalapot yan siya guys pag kukunti na lang. So ayan, kung napapansin ninyo guys, lumalapot na yung sabaw. Ayan o, oh, you know, you know, you know, you know. Ayan. So ito ay, hindi na natin to patutuyuin dahil masarap ang sauce ng chicken. Ayan. So ito ay ililipat na natin sa ating lagayan para tayo makakain na. Ayan, dahan-dahan natin ilipat yung ating manok at sobrang lambot na pala talaga niya. Yan. Diba? Sobrang lambot. Ito pala yung liig. Tinanggal ko. Iniwalay ko kasi mayroon tayong alaga na pusa. Ayan, lagyan lang natin ng sauce. Ilagay natin dyan yung ating sauce. This is it for today's video. Ayan. So, maraming maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Kami ay kainan na. At mega mega love shout out sa naghatid sa akin ng lettuce, si Ma'am Rakitirang Inday. Maraming salamat. Ayan na yung lettuce mo. I-partner namin sa whole chicken na niluto ko. Ayan. So maraming salamat sa walang sawang panonood at suporta. Bye-bye everyone! Kainan na kami ng aking mga lalabs. So bye-bye! Kain po!